Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nakatakda raw bilhin ng National Food Authority o NFA ang mga palay na nasira ng mga nagdaang bagyo upang tulungang makabangon ang mga magsasaka. Sa isang press con na tiniyak ng NFA Administrator Larry Lacson na hindi bababa sa single digit ang buying price ng palay. Taliwas sa ulat na binabarat ito ng ilang rice traders sa mga lugar na tinamaan ng malalakas na ulan nitong peak harvest season. Nakapaloob raw ang hakbang na ito sa executive order ng Pangulo sa pagbili ng palay na nauna nang ipinaliwanag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel. Ayon kay Lacson, hindi raw bibilhin ng gobyerno sa sobrang mababang presyo ang palay bilang suporta sa mga magbubukid na ngayon ay nasa mahirap na sitwasyon. 2 hanggang 3 piso kada kilo lamang daw ang ibabawas sa ipinapatupad na flexible price range scheme na sa kasalukuyan ay 23 pesos kada kilo ng tuyong palay at 17 pesos kada kilo ng basang palay. Batid umano ng NFA ang production cost ng palay kaya tiniyak nilang hindi malulugi ang mga magsasaka at kung mabibili raw ang 15% ng palay sa merkado, makakaapekto raw ito sa presyuhan sa benepisyo ng mga farm workers. Prioridad na mabili ang palay na nasira ng bagyo upang kaagad na maiproseso. Nakapaloob dito ang panukalang 3 billion pesos na pondo para sa emergency procurement ng unhusked rice. Kabilang ang logistics, operational expenses at bayad sa upa para sa karagdagang storage facilities na gagamitin ng NFA. Samantala, batay sa tala ng NFA nitong Martes, September 30, nasa 446,000 metric tons ang national rice inventory. Katumbas ito ng 8.9 million bags ng bigas na tatagal ng 12 araw. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.